Hello! Good morning guys! Ako nga pala si M J at nag-aalaga ako ng mga Classic Oriental Frill Pigeon. Ano, so, ayun, welcome sa ating vlog. Welcome to M J Cof T V kung saan uh, i-vlog natin yung journey natin sa pag-aalaga nitong mga Classic Oriental Frill Pigeon. Ano, so, bakit nga ba ako nag-start nitong vlog? So, ayun, ang gusto ko kasi mangyari is magkaroon tayo ng community kung saan makapagpalitan tayo ng mga ideas at mga information patungkol sa uh, mas maayos at mas magandang pag-aalaga nitong mga C O F pigeon. Ano. And bukod dun, eh, nung nag-search ako sa YouTube, ano, masyadong konti yung mga video tungkol sa C O F. And hopefully, dito sa channel natin is makapag-share tayo ng uh, mga ideas at information na makakatulong sa ating mga kapwa C O F breeders. Ano. So, hindi naman ako ganun ka-veterano or professional dito sa pagbe-breed nitong mga ganitong ibon. Pero welcome na welcome po ang ating mga, uh, kumbaga matatagal nang nagbe-breed nitong mga ibon para share yung kanilang knowledge sa atin sa pamagitan ng uh, uh, pakihalubilo natin ano, sa comment section dito sa baba. So ayan, kung may masabi man ako na mali or hindi ko alam, so pwede ngayong mag-comment dito. And encourage ko kayo na uh, mag-comment dito sa ating video para naman sa mga ibang nanonood na wala pa masyadong alam kagaya ko is uh, magkaroon ng kaalaman. So, bakit nga ba Classic Oriental Frill Pigeon yung napili kong alagaan? So, uh, konting backstory lang, ano. Dati nag-aalaga ako ng racing pigeons kasi kung mapapansin nyo dito sa likod ko, yung flyer loft ko is designed talaga para pang, pang racing pigeons, ano. So, medyo nainip ako <laughs> kasi minsan hindi nakakauwi yung mga ibon ko or minsan naman sobrang late na. So, natigil ako sa pagkakarera. And natigil din sa pag-iibon in general. And nung pagbalik ko, nakapag-decide ako na mag-alaga ng mga fancy. So, ang napili ko itong Classic Oriental Frill kasi kung papansin nyo, ito yung itsura nila. Para silang mga archangel tsaka dragon na pinaghalo. Ano. So, bukod dun, maraming iba-ibang kulay sa kanila na, na talagang ang gaganda. Ano. So, maya-maya ituturo kayo dito sa aking mini breeding facility para naman ma-introduce kayo sa aking mga ibon. And hopefully sa ating next vlog may mga pangalan na sila, no? So, suggest, habang pinapakita ko yung mga ibon, suggest kayo ng pwede nating ipangalan sa kanila. Ano? So, ayun, again, welcome to M J Cof T V. At samahan niyo ako sa aking journey sa pag-breed ng C O F or Classic Oriental Frill. At ayun, samahan niyo muna ako sa tour, mini tour natin dito. Tara!
Alright, so andito tayo sa ating mga breeding cages <laughs> na nasa tabi lang ng flyer loft natin. So, ayan, simulan natin dito sa isang pares na to, which is, uh, isang pares ng Dunlace Satinet. Ayan. So, hopefully sa ating mga next videos, i-explain natin yung mga pinagkaiba ng mga kulay. Magre-research muna tayo. So, ito muna is isang pair ng Dunlace Satinet na nakuha natin galing sa Polangui. Ano. Ayan yung hen. Tapos ito yung cock. Tapos yung only issue dito sa cock natin is meron siyang mismarks. So, ang mismarks guys ay yung parang kulay na hindi dapat andon. <laughs> Ayan. Kung makikita nyo sa kanyang mukha, dapat eh, malinis na puti lang. Pero may mga pahid ng dun na color or yung brown na color dun sa mukha niya. So, dapat wala yan. Ano. Yung isa pang issue dito sa cock na to is wala siya yung frill dito sa may chest na normally sa cof dapat meron. Ganun. Or more like ganito. Ganun. Ayun. Pero hopefully makapagpalabas tayo ng mga inakay na malinis. <laughs> Tsaka merong frill sa dibdib. So kung makapagpalabas tayo ng cock na malinis at may frill sa dibdib, babalik natin dito sa nanay niya, i-breed natin sa nanay niya. Ayan. So may itlog na rin yan. Uh, papisahan na rin yung itlog niyan since uh, seventeen, pang seventeen na araw na paglilimlim na niyan. Ayan. So for sure sa next vlog natin, pisa na yan. So i-update ko na lang kayo. Ayun, uh, naputol yung vlog natin kasi uminit yung cellphone ko. Wala pa kasi akong camera na pang vlog, ano. Pero hopefully soon magkaroon tayo ng professional na camera pang vlog. So ayan, yung Dunlace pair natin, yung pinakaunang pair na nakuha natin. So doon naman tayo sa next. So yung next pair na na-acquire natin is uh, dito sa ating flyer loft. Ayan. So again, kung mapapansin nyo, itong loft ko is pang, eh, design siya pang uh, racing pigeon. So natigil ako sa pagkakarera, uh, natigil din sa pag-iibon, at nung naisipan kong bumalik sa pag-aalaga, eh, naisipan kong mag-alaga na lang ng mga fancy. At ang napili ko is itong <laughs> classic Oriental Frill, ano, na talaga namang gaganda ng kulay tsaka ng mga feathers. And so yung next pair na na-acquire natin is from Kamalig. Ayan. So ito yung hen, which is isang black lace satinet. Ayan. Kung makikita nyo, may frill siya sa dibdib at sa ulo. At yung pair naman niya na nakuha natin is itong black white bar na satinet na medyo mismarked. So, ayun siya.
Pumupugad na din sila ang dalawa. So, ayan. Yan yung second pair natin na nakuha from Camalig. So, yung mga susunod na ibon na papakita natin, ano, is uh, medyo malayo kumpara sa unang dalawang pares na pinakita natin. So, yung mga susunod na ibon ay papakita natin, galing pa ng Angeles, Pampanga, kay Sir Seanne Dale's Loft. Ayan, lalagay ko dito yung uh, profile niya para pwede niyo siyang i-message kasi I believe may mga available pa siyang hen na Classic Oriental Frill kasi nagkausap kami nun kagabi. So, i-message niyo na lang siya, lalagay ko dito yung profile niya. Ayan, at saka yung link ng profile niya sa baba. So, ayan, tara! So, unahin natin dito sa isang cock na nakuha natin sa kanya. So, ito ay isang black lace. Ayan, medyo against the light. Pero ito ay isang black lace. I believe, sabi niya ano na ito eh, reduced black lace. So, sa mga next na video, explain natin yung mga pangalan nila, sa kulay nila, ano yung mga pinagkaiba-iba nila. Pero for now, yun lang muna. <laughs> Ito ay isang reduced black lace na cock. So, yun yung unang ibon. So, dito naman tayo sa pangalawa, which is andito sa ating breeding cage. Ayan, so ito yung mga, isa sa mga paborito ko so far. So, sa cock meron tayong black white bar. Ayan, ganda. Sobrang ganda. Ayan yung cock natin. And para naman sa hen, isang black lace na reduced black lace na hen. So, ayan. Yung tatlong ibon na yon na pinakita ko, ang tawag sa kanila ay blondinettes. Blondinettes in general, no? So, naputol na naman yung video natin kasi nag-overheat yung cellphone natin, ano? Kasi wala pa tayong camera. Pero ayun nga, ang tawag sa, sa tatlong ibon na pinakita ko ngayon lang ay mga blondinettes. And yung mga ganito naman, ang tawag sa kanila ay mga satinet. So, we'll dive deeper doon sa mga kulay nila sa mga next videos natin. Pero ayan, isang pair ng black white bar tsaka reduced black lace na hen. And last but not the least, uh, isang pares na galing malayo rin yung pinanggalingan nito. Ito ay galing pa ng Novaliches kay Sir Mark Ballo o Balo, Mark Balo, ayan, from Novaliches. So lalagay ko ulit dito yung profile niya and yung link sa baba para kung sakaling interesado kayo kumuha ng C O F sa kanya, pwede siyang i-message. At ayan, ito yung pares na nakuha ko galing sa kanya. So ayun guys, sabi ko nga, last but not the least, itong pares na galing ng Novaliches. Ayan, ito po ay isang pares ng bluet white bar. Ayan.
And ito yung cock. So, ayan. Ito yung pangalawa sa pinakapaborito ko. So, ayan. Again, sa mga gustong kumuha ng mga ganito, pwede nyo i-message si Sir Mark sa kanyang Facebook. At, uh, ayan. So far, yun pa lang yung mga ibon natin. And, ayan, magpapakain muna ako kasi <laughs> tanghali na. Ayan, so, samahan niyo ako magpakain. Boom! <laughs> Ang bilis, no? Ang bilis ng pagpakain natin. So, ayan, tapos na tayo magpakain. And I thank you na muna sa ating first vlog. At uh, maganda na tour ko kayo dito sa mga uh, ibon natin na panimula. So, again, welcome sa M J Cof T V. Sana samahan niyo ako sa aking sa ating journey sa pag-aalaga nito mga Classic Oriental Frill, no? At ayan, welcome ko yung mga kapwa cof breeders natin dyan na makihalubilo at maki-engage dito sa ating uh, channel. Nang sa gayon ay um, kumbaga makakalap tayo ng mga impormasyon at mga bagong impormasyon na mas makakapagpaganda sa pag-aalaga natin itong mga ibon na to at uh, para na rin kumbaga mapalago natin yung cof breeding industry. So ayun, sana subaybayan niyo ako sa aking mga next vlogs, next videos. At ayun, maraming maraming salamat sa pag-stay hanggang sa dulo. Hanggang sa next vlog natin. Again, welcome to M J Cof T V and good morning. Bye-bye!